Assalamualaikum. Ayan. Good evening mga kabalbas. Dito na naman kami ni Missus maghapunan. Medyo nabitin na naman galing sa trabaho. Nagutom na kaya hindi na umuwi ng bahay. <laughs> Kaya ayan. Roasted na lang. <laughs> Okay. Okay na daw yan. <laughs> Gamot daw sa high blood. <laughs> Alright. <laughs> At ito na yung order namin. Roasted. Yan, may french fries kasama. Wala sa Pilipinas yan. Dito lang yan. <laughs> Napakamura niyan. Apat na piraso yan. Hmm. Hmm. Mayroon pang tinapay. Hmm. Ito pa extra. Hmm. Si Missus bumili na. Ano biniling? Spring roll. Masarap ba yan?
Onion spring.
Ah, onion rings pala, hindi pala spring.
Onion ring.
<laughs> Onion rings, yeah. Masarap ba to? Bakit garlic? Mm. Ito. Buksan mo yan. Buksan mo to. Hindi ko natin to.
Ketchup to, saka ano.
Mm. Hmm? <laughs> Bakit? Anong lasa niya? Anong lasa?
Maasim, matamis.
Masarap itong roasted. Hindi na natin patagalin. Kaon na ta. Mm. Mm. Ang tawag garlic sauce, nilagyan ko ketchup. Para may lasa. Para lalong sumarap ang lasa pala. <laughs> Mm. Yung pang onion ring. Mm. And that's all for today mga kabalbas. Sana ay natuwa ka at nasiyahan ka sa video ko. Paki-follow niyo naman po ako sa aking Facebook. At syempre samahan niyo na ng like at share po. Maraming salamat po muli. God bless po at sana po ay bigyan tayo ng mahabang buhay ng ating Panginoon na si Allah. Masalam.